Video na ako. Hati yabing ko.
So good morning po mga boss, no? So Bajaj R E po ito at biglang nawalan ng headlight, no? At para malaman natin, so tingnan natin sa kanyang fuse, sa kanyang bulb, sa kanyang power relay, or meron din sa mga socket or sa wire kung mala pulbos yung kalawang. So kung tingnan mo natin dito sa kanyang harapan, no? So wala tayong makikita na na umilaw ang kanyang headlight, no? So unang natin gawin, i-check natin dito sa kanyang fuse, no? Dito sa ibaba, sa ilalim, no? Dito sa kanyang fuse box. Ilawan muna natin. So nandito yung kanyang fuse box, no? Sa baba ng manubila sa kaliwa, no? Kung nakita niyo man yung sa bandang itaas sa gitna, ito yung tingnan natin kung mayroong bang putol sa kanyang fuse, no? Itong may bilog, no, sa itaas, no? At nga pala guys, itong Bajaj R E na ito, ito yung nirepair ko dati. Headlight problem din yun, no? Dati nang matingnan ko itong kanyang relay ay sunog na at pudpud ang mga pin. So kung tingnan po natin dito sa tinanggal kong fuse, no? ten amps po ang fuse na ito. At dito po sa loob, no, merong putol, no? So kitang-kita naman, no, sa camera natin, no? So ito yung papalitan natin, no? ten amps rin ang ipapalit natin na fuse, no? So napalitan na po natin, no, ng fuse, no? At i-try natin pag on position, no? At tingnan natin sa kanyang harapan, no, kung iilaw ba ang headlight.
Ilaw, i-try ko lang videohan dire ko.
<laughs> Sige, call. On. Oh, meron na. Kung makita mo natin dito sa kanyang harapan, no, ay gumana na po ang kanyang headlight at pati na rin yung kanyang high and low, no? So hanapin po natin ang wire ng high and low. So nga pala mga boss, sa pagkakalam ko dati, itong kulay violet ay para sa high beam yata to, kung hindi man ako magkakamali nito. Matagal-tagal na kasi hindi ko na, na nakalimutan ko na kung ito nga ba talaga, pero i-try lang po natin sa test light kung ito nga ba talaga, no? So ipapindot po natin yung switch sa kasama ko.
So nga pala mga boss, no? Itong kulay violet ay ito yung sa high beam, no? Sa high beam ng Bajaj R E, no? At yung isa naman, hanapin natin, no? Yung sa low beam, no? Sa kanyang low beam. Sa pagkakaalam ko rito, itong brown na may lining na blue ay siya naman yung sa low beam ng ating headlight, no? Malayo kasi ang biyahe, ang may-ari nito ng Bajaj R E, nang malakas na ang birit sa kanyang throttle, bigla na lang nawala ang ilaw.
Ah, nga pala mga boss, no? <laughs> Baka magtaka kayo rito kaya kami nagtawanan kasi dito sa switch ng high and low, <laughs> kung makita niyo man itong dalawang marker na ito, <laughs> merong isa dito na pababa, no? At yung sa itaas ay naka-straight, no? Pero pag napindot nyo po itong pababa, no? Umiilaw po ang violet na wire, no? Nang magamitan ko ng test light. Kaya nasabi ko kanina na <laughs> yung violet ay <laughs> para sa low beam, no? Kasi yung marker niya is pababa, no? <laughs> Pero mga boss, <laughs> kabaliktaran po ang resulta na yan. Tingnan nyo sa gabi <laughs> or sa mga kakilala nyo na mayroong Bajaj R E, pag napindot nyo po yung pababa, naka-high beam po ang kanyang ilaw, no? <laughs> Pero iwan ko lang po sa ibang Bajaj R E kung ganyan rin po ba. Kasi hindi naman ako <laughs> expert pagdating dito. At company kasi mga boss ang gumagawa nito.
At kayo na lang po ang mag-intindi dito. <laughs>
Or i-distribute nyo po ito sa iba or sa mga kakilala nyo po, baka meron silang alam tungkol dito. At pag napindot mo yung sa itaas, yung marker na naka-straight, pag tingnan mo sa harapan, nakalupo ang kanyang ilaw. <laughs> So nga pala, share-share na lang po tayo, no, sa ating mga nadiskubrehan tungkol dito. At gumamit kayo ng test light pag napindot nyo po yung sa itaas, yung naka-straight, no, para malaman nyo kung umilaw ba yung brown na may lining na blue, no. At makita nyo itong wire na kulay violet at brown na may lining na blue sa baba, no, sa dalawang power relay niya. So makita nyo yan.
Ring.
So pindutin ko po itong pababa mga boss, no. So violet na wire ang ilaw dito. So mga boss, ito pala gumamit ng test light is driver din po ito sa Bajaj R E at meron din po itong kunting alam tungkol sa pag-wiring, no. So violet talaga ang umilaw, no, sa test light, no, nang mapindot natin yung pababa, no, sa switch na Bajaj R E. Pero yung sa paitaas, yung naka-straight yung kanyang marker, ang ilaw po dyan ay brown na may lining na blue. At may tips ako sa inyo guys, kasi sa Bajaj R E na to, malakas ang ilaw kahit umaga. Kaya pag pindot ng busina niyo, humihina ang tunog. At nang matingnan ko po dito sa kanyang bulb na kanyang ikinabit, no, ang nakalagay po dito twelve volts, sixty ampere, fifty-five watts, no. So napakalaki, no, fifty-five, no. So dapat dito ay thirty-five lang. Kahit forty-five pwede na yun, no? Pero kadalasan thirty-five lang, no. Ito po ang dahilan na kapag naka-on yung ilaw nyo, headlight, humihina po ang tunog ng busina niyo, no? Kasi fifty-five watts yung nakalagay, no? Kaya konti na lang yung power supply na maabot ng ating busina. At dito nga pala sa kanyang stock bulb, no, yung nakalagay ay thirty-five watts lang, no? Sa video na to mga boss, nasubukan na po ito ng isang kasama ko dito, kaya i-share ko lang po ito sa inyo para pag bumiyahe kayo ng malayo
At halos masasagad nyo na sa pagbirit ng inyong throttle, yung pag-accelerate nyo ba.
hindi kayo agad maputukan ng fuse, no, or madaling uminit ang inyong mga wire, no, pag naka-on yung ilaw. So yun lang po at maraming salamat sa inyong panonood. At
Ito. Hindi pa. Okay.
so tinanggal namin, no, yung ikinabit ng may-ari ito kanina, yung fifty-five watts, para maibalik natin yung kanyang dating thirty-five watts, no.
Dito. Ano dito video ito? Okay.
So, ang high ini kuan, color violet. Color violet ang high, tapos color brown with lining na blue ang low. Ground ang kuan, black with yellow.
Okay, zero. I-upload ko ito sa linggo. <laughs>
So siya si Mang Edilberto Vallespin, no? Taga Ma- Bohol siya dati at ngayon ay dito siya na nakatira sa Surigao. So hindi na po natin tatagalin yung videos natin at maraming salamat po sa inyong panonood.